Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. This is Jenny Salubre. Okay guys, so for today's vlog, ang gagawin ko po is just to share sa inyo dahil hindi po kami makalabas. Bawal po yung puntahan, yung pinupuntahan namin, which is doon kami nag-jogging, doon kami nag-exercise, kaya dito muna kami sa bahay dahil under lockdown po ang lugar namin, kaya hindi kami makapunta doon sa lugar na pinupuntahan namin together with my editor Erickson. Kaya dito lang kami sa bahay. So gusto ko i-share sa inyo na at least kahit nasa bahay po tayo, pwede po tayo gumawa ng mga bagay-bagay na including, ini-include po na exercise din po in a little way. Pwede siyang pang-exercise. Okay, ang naisip ko pong gawin para gusto ko po siyang pawisan ako. Tingnan nyo guys, nakikita nyo, habang nagsasalita pa lang ako, <laughs> pinapawisan ako dahil sa sobrang init. Summertime ngayon, di ba? Dahil nasa March, April, May na po tayo, summertime na po yan. Okay, gusto ko pong i-share sa inyo na kahit hindi makalabas ang inyong lingkod para mag-exercise, naisipan ko pong maglinis na lang ng aming room para at least maigalaw-galaw ko yung aking body, magkaroon ako ng a little bit exercise para pawisan tayo. Yun po ang way ko para magkaroon ako ng exercise kahit nandito po sa bahay. Okay guys, tara, samahan niyo po ako sa aking gagawing paglilinis challenge ng aming room. Okay po ba?
<coughs> Woo! Kailangan ko muna siya guys iakyat dito sa deck ko para malinis ko yung ilalim. Kasi kung hindi ko siya gagawin, hindi ko to. Ang bigat. Kailangan ko mong mapin yung ilalim. Yan. Kailangan ko muna. Yan.
Okay. See guys, kita nyo guys, clear na po yung ilalim. Pwede ko na siyang mapin or gamitan ko siya ng basahan. Pagkatapos noon, pag natuyo siya, saka ko ito ibabalik. After that, ito naman ang tatrabahuin ko, yung deck namin. Uunahin ko lang itong sa akin. Kasi marami pa akong gagawin. Pagkatapos nito, mag-mop na tayo, mag-mop. Oh my God. <sighs> Relax muna. At grabe, basa na yung buhok ko. Pero advice ko sa inyo guys, no? Bago nyo gawin, yung katulad ng ginagawa ko, siyempre, papawisan ka. Baka mamaya, pagtapos mo mag-work dito, maglinis or ganon, pag pinawisan ka tapos maliligo ka. Before mo gawin, dapat maligo ka muna. At least, kahit pawisan ka man, kunting pahinga o kaya half bath na lang siya dahil nakaligo ka na bago mo ito ginawa. Dahil kung bago mo, gagawin mo na, tapos maliligo ka, sa dami ng pawis na nailabas mo, baka may mapasma ka. O kung naligo ka na, edi half bath na lang kunti. Grabe, hindi pa natuyo yung buhok ko guys. Ayun, nadagdagan siya ng pawis. Okay, pa magpuyod muna si Jenny. At naalibad ba rin ako sa buhok ko? Ganyanin na lang natin. Okay. Whew, diba? Mag-i-exercise ako ng tanghaling tapat. Alauna media. Nag-start ako ng one. So, naka thirty minutes na ako. Ay, kunting pahinga at parang pawis na pawis na. Diba guys, para lang tayo nasa gym. Kunting ikot-ikot lang. Hindi. Okay siya. Shout out pala sa lahat bago ko makalimutan. Baka mamaya malibang ako sa paglilinis ko. Shout out pala sa lahat ng aking subscriber. Nagpapasalamat ako ng napakarami dahil patuloy po ko yung nakasupport sa vlog ko. Umabot tayo sa one thousand subscriber. After that, nag-follow naman yung monetization.
Ginawa ko yun, nag-apply ako. Sabi ng aking mentor na one or one day or two, one to three days, pwede na siyang ma-monetize. But yung nangyari sa akin is, umabot po siya ng four. At least four days lang siya, monetize na agad ako. Kaya salamat ng napakarami sa lahat ng viewers. Kung hindi man kayo subscriber at gusto niyo pong mag-subscribe, mag-part ng journey ko, kung nagustuhan niyo po lahat ng vlog na ginawa ko, kasi mostly ngayon hindi tayo makalabas, kaya ang ginawa ko, naisip ko kasi why not kung gawin kong content yung fruit, fruit, na, fruits na mga binibenta ko, okay? Yun ang nagiging content ko sa aking vlog. Sana ho, sana ho, sa lahat ng mga nakasupport, okay, sa lahat ng viewers na hindi pa naman subscriber, please subscribe my YouTube channel and don't forget to touch the bell icon, the bell button para updated na rin kayo all my vlogs na i-update. Okay guys, madaldal masyado si Jenny kaya tapusin na natin. <laughs> Tingnan mo. Pawis yan, oh. Diba? Mukha na akong aswang. Mukha na akong bruha. Ang init. Grabe. Where is my towel? Oh, diba? Mamaya pakita ko sa'yo yung pinaka-final touch na gagawin ko sa Oplan Linis Room. Dahil ako ang naiwan dito, pakita ko sa inyo guys yung pinaka, ano na, pinaka-final na po talaga. So, sa ngayon, hayaan nyo muna ako <laughs> matapos to. Okay? Hayaan ko muna. Tuloy-tuloy ko muna ang paggawa ko guys, ha?
Okay. Malinis na ang aking higaan. Hindi ko siya nilagyan ng kutsyon. Kasi gusto ko kumot lang ang pangsapin ko at hmm, nasasaktan ako sa likod pag kutsyon ang ginamit ko. Pero honestly speaking, wala talaga akong ganun. <laughs> Kaya ganyan lang. Okay. Malinis na ang aming... Lagyan ko na siya ng basahan dyan. Ayan yung aming mop. Ilalabas ko mamaya. Ayan yung tubal ko. Yan, kaka-vlog ko. Hindi ko na siya muna nalabhan. Kasi na-excite ako. Dahil alam mo na, muni na tayo. Kailangan nating magsipag, mag-upload, maggawa. Okay. Sa palagay nyo guys, ok na po ba? Pwede na ako?
Pwede na ako mag ano, caretaker. <laughs> Caretaker talaga. Okay, time is up!
Okay, tapos na po tayo sa aking Oplan Linis Room. Look at me guys. Super init, super, super hot. Ay, in English ko lang. <laughs> Charot. Sorry, sorry. Gusto ko yan. Nakikita ko, ayan oh, lumalabas talaga yung mga, la, grabe. Hindi pa ako naghilamos ha. Talagang pawis yan kasi grabe ang mop ko, grabe ang walis ko. Sabi ko sa'yo guys, worth it talaga. Kahit hindi ka makalabas ng bahay. Sobra. Ang dami kong pawis. Basang-basa yung t-shirt ko. Oh my God, look at my, ano, ano ba tawag nito? Braso. Nasugatan pa ako guys. Ayan, sugat. Nagkaroon ako ng accident last week. Nagsampay ako, nalaglag ako yan. Ay, tukod ko siya sa semento. Pero at least yan lang. Magaling na siya. Yan, tingnan mo! Grabe! Super init! Hindi pa siya totally, ano, hindi pa siya totally organized yung gamit. Kaso, I have an appointment. Late na nga pa ako dahil alas tres. Ang usapan namin ay three fifty na. Ngayon lang ako natapos. Hindi pa siya totally maayos. Yung back po nito, marami pa po ako abubot dyan. Kakalkalin ko pa. Ise-separate ko yung usually na ginagamit ko sa hindi para nakapix na po yun. Okay? For the meantime, ito lang po muna ang aking gagawing pag-share sa inyo. Sana po nagustuhan ninyo ang vlog na to. And if you like my vlog, please, isang subscribe naman dyan. Kunting pindot naman, tsaka pasama na rin po ang bell button para updated kayo sa panibagong vlog na i-upload ko sa sa aking, sorry, parang <laughs> nabulunan ako, na i-upload ko sa aking YouTube channel. Thank you guys. Bye. See you in my next vlog. Keep safe everyone. Be healthy. Kumain kayo ng tama sa oras. Okay? Kumain kayo ng prutas, gulay, tsaka matulog kayo ng mas, sa panahon ngayon, kailangan natin matulog talaga almost eight hours. Kumplituhin po natin yan. Then, do exercise katulad ng ginawa ko, kahit a little bit exercise lang para malabanan natin yung mga viruses na nagkalat sa ating paligid. See you bye. See you guys. Sorry. See you guys. See you in my next vlog. Bye!